Buntis, binabatil indok mo, eh, di lalo na sa ibang tao.
Thank you, General Danao. General Cuy, uh, any, any reaction to what the President said?
Uh, sir, when I was the city director then in uh, two thousand five, I, I cannot remember any incident of a member of the Davao City Police na, na involved in uh, illegal activities. But uh, yung policy na yun po ni Mayor noon was uh, well known to the public, more so to the members of the police force.
Ah, Senator, ah, sa, sa lahat ng puro nagdaan ng Davao to, pinakamabait yan si Cuy.
Go ahead, sir.
Hindi makapatay ng la- lamok yan. Eh, Yung, yung iba dyan, Danao, patay ka dyan. Alam mo, <laughs> you know, ang trabaho nitong mga to is to confront criminals. And pag nandyan na yan, nagmumuntok na, buhay ng nila. Ngayon, mamili tayo. Ako, nung mamili ako, sabihin ko, sige, habulin mo. Patayin mo pag lumaban. Yun talaga ang yun. Patayin mo pag lumaban. Hindi ko sinasabi sa isalvage mo. Nasabihin mo, hulihin mo, nakakampag, tapos barilin mo. Hindi trabaho ng lalaki yan eh. That, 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 kung tunay ka na lalaki, hindi mo trabaho yung patay ng tao na bigyan mo ng baril, mag, mag, magbarila na lang kayo. Alam nila yan lahat. Eh, ayan si katabi mong senador, alam niya yun.
Senator De La Rosa.
Mister Chair, I would, I would like to share also my own personal experience. Pagdating dyan sa mga words ni President Duterte na sinabi na yung pananakot niya sa kriminal na pag kayo gumawa, o lalo na kayo mga pulis, na involved kayo sa kidnapping, involved kayo sa droga, involved kayo sa hold-upan, papatayin ko kayo. Yes! Sinabi niya yan. Sinabi niya yan. At itong mga pulis na ito na namamatay din, namamatay sila during operation na kinonduct sa kanila, dahil lumaban talaga sila. Hindi naman, hindi naman pupuntahan mo lang yung pulis para barilin. Sabi ko nga ni Presidente, hindi gawain ng lalaki yan. Hindi gawain ng lalaki yan. I have my own personal